So yun na, meron na naman yata. Mabigat na naman.
Paabot tayo tawas guys.
Ama na nata?
Ayun o.
Ay. Lagay ng tawas.
Dito makakabawi na tayo. Hindi na tayo maunahan ng liwit. Tayo natin guys kung anong laman.
Si Ka James guys, oh. Hindi mo na makikilala eh.
Guys, natin. Para tayo yan. Eh, James guys, kala mo lagay ng ano na, gamit.
Dali mo lala. So, naka-prepare na kagad si Busing oh. Anong tawag mo dyan, boss? Sa hinawakan mo na yan?
Yung pangkuha sa Dalupapa. Ganso.
Ayun.
Para pagkaya mo, <laughs> agad.
Papa ng kawil.
Kung ito, may ganito sa ano kanina, sa Pakura. Nakuha ko pa yun guys, yung nakabitaw, mga 8 kilos.
Sayang, no?
Sa gaway lang na tamaan.
Kung hindi lang nag sayad talaga yung kahapon, kahit papano.
Guys, hindi pa yung bigat niya guys.
Uy, hindi na nagalaban guys.
Parang iba na yung bigat, ah.
Kung hindi yan patay guys, yan guys. Hindi na rin naramdaman ko, wala nagalaban eh.
So, ayan na.
Huwag naman sa kainit.
Patay lang na walang damit.
Tayo lang, huwag na din kay hindi pa kami trabaho.
Isipin mo yung 300 di pa.
Ganun talaga yan guys, yung mga ano, anak ng pobreng utit. Tiyaga-tiyaga lang.
Buset! <laughs> 300 na di pa yung paghilaan, no?
Hila ka na. Guys, ganito kahirap sa laot guys. Tapos pagdating namin sa tabi, baratin pa kami ng mga buyer.
Ayan na. Kaya siya sabi ko na eh. Paminsan-minsan lang magsalita yan, pero talaga tatamaan talaga kayo niyan. Eh mga buyer, nako yung mga buyer dyan. Baka pwede naman. Kahit dagdagan nyo man lang ng 1,000 isang kilo.
Bababa.
So mukhang malapit na. Nasa 7 minutes na tayo guys. So hindi mabasta-basta yung ano. Hindi mabasta-basta yung 300 di pa.
Guys. Sana yung hangin guys.
Guys, parang nagapulis na.
So ayun, nakikita na tayo yung hanger.
Ito ang buhay guys, guys. Yan lang guys.
Tabla guys.
Guys,
So ayan siya. Ayun o.
Talagang lumalaban, buhay na buhay pa oh. Buhay na buhay.
Kita nyo no.
Matapang pa. Nag-iiba-iba ang kulay. Oh. Igwarni sa kamot. Basig makaatras. Oh. Oh.
Ayun.
Uli no, uli.
Wow.
Good size. Good size. <laughs> Sakto.
Pakalupit. So ayun.
Ngayon guys, sukatin natin guys kung gaano siya kalaki.
Success. Success ang 300 di pa nahila. Oh, yan. Susukatin niya guys kung gaano kataas. Ayan oh.
Mababa lang guys, maliit pa, maliit.
Oh. Maliit pa yan. Maliit pa yan dito sa laot. So ayan, lilinisan niya na yan.